Ito mga kailangan natin sa paggawa ng Thai rice. Ito, baboy, ito lang hiwa, pahaba. Then kamatis, pahaba rin, sibuyas, konting bawang, light soy sauce, ito yung chili sauce. Then yung kanin natin, ito yung pinalamig na sa ref to. Then dalawang itlog, tsaka spring onion. Okay, umpisa na natin. Ayan, unahin natin gisa yung bawang. Tsaka natin lagay yung baboy. Ito lang ulit natin. Ayan, tsaka natin lagay yung dalawang itlog. Ayan, halo lang. Lutuin muna natin yung itlog. Ayan, pagluto ng itlog natin, ilagay na natin yung kanin. Ayan, then halo lang natin ng maigi. Ayan, tsaka natin lagyan ng konting asin lang. Natin lagyan ng light soy sauce. Tsaka natin lagyan yung chili sauce. Ito yung nagdadala ng ano, Thai rice. Yan. Tsaka natin halo lang ulit. Ayan, pag malapit na maluto, ilagay na natin yung sibuyas sa kamatis. Ayan, ngayong luto na yung Thai rice natin, ilagay ko na yung ano, spring onion. Mix lang natin to. Then pwede nang i-serve. Bango. Ayan, ito na yung kinalabasan ng Thai rice natin. Yan. Try nyo to. Okay, kain tayo.
Like you comes my way. No words can express how much.